Gandang gabi mga kasari, pakita ko lang sa inyo yung pinamili ko ngayong gabi. Hindi na ako nag-video papunta doon sa binilhan ko nito mga kasari kasi nga nagmamadali ako kanina. Hinatid ko kasi yung ulam ng apo ko doon sa bahay nila. Ayan mga kasari, ang napamili ko kanina mga kasari ay 559. Ayan. Bali hindi ako nakabili ng Marlboro Lights kasi wala naubusan sila ng Marlboro Lights dun sa grocery na binibilhan ko. Tapos hindi na ako nakapunta sa iba kasi yung pinuntahan nung nagpunta ako dun sa bahay ng apo ko, yung dinaanan ko ay inalok ako nito, alamang 50 pesos, kaya kinulang na pati ako sa kinulang na ako sa pera kaya hindi na rin ako nagpunta sa ibang grocery para bumili ng Marlboro Lights. Mayroon pa naman ako mga kasari, siguro bukas na lang ng madaling araw pupunta ako dun sa grocery na binibilhan ko dati. Ayan mga kasari, ito yung binili ko. Isang gin na bilog. Ayan, kasi naubos na yung ko doon maliit na gin, kaya bumili ako ng isa. Tapos kalahating tay na Kopiko Brown, isang tay na swak. Ayan, isang tay na swak at kalahating tay na creamy white. Ayan. Tapos isang Camel at saka isang Marlboro Red. Ayan. May kasama sana yung Marlboro Lights guys. Naubusan sila. Kaya bukas na ako ng madaling araw bibili din sa dati kong binibilhan. At saka apat na kanton na sweet and spicy. Ayan. Yan lang binili ko kanina guys. Kasi yan lang yung wala sa tindahan ko na kailangan ko bukas ng madaling araw. Ayan. Hindi pwedeng hindi ko yan bibilhin kanina guys kasi importante yan sa madaling araw. Ayan. Ayan, yan lang nabili ko mga kasari, 559. Ayan. Yan lang. Tapos kanina mga kasari, may nakita akong naglalako ng uling na ripak-ripak na. Bumili ako ng isang balot. Ayan. Dahil may bigas tayo mga kasari, dapat may uling din tayo. Ayan. 100 ang isang balot nito mga kasari. Tapos ang laman niya ay 12 pieces. Kaya 20 ang tubo ko dito sa isang balot.
Guys, magluluto ako ngayon ng itlog na scramble na may kasamang tawag nito, may kasamang corned beef. Kasi may natira kaming corned beef kagabi na ginisa namin sa sibuyas. Nilagyan ko na lang siya ng itlog para scramble ko. Ayan guys, may natira kasi kaming corned beef kagabi, kaya ayan, ni-scramble ko na lang kasama yung corned beef. Kunti na lang kasi kaya nilagyan ko na lang siya ng itlog. Ayan guys, luto na yung scramble kong itlog na may kasamang kunting corned beef. Ayan, kain tayo guys. Kumain ka na, babalik yung mga alas 8. Para makakain ka na, pagdating ng kakakain. Magandang araw sa lahat. Ngayong araw na to guys, wala akong alaga. At 3 araw tayong rest day. Sa 3 araw na rest day guys, ang gagawin natin ay maglilinis ng buong bahay. Ayan, natanggal ko na yung, naibaba ko na yung iba. Ayun, kukulkulin ko yung nandoon guys kasi sobrang alikabok na. At ang kalat na pati oh, sari-sari na yung laman ng kabinet namin. Maglilinis ako ngayon ng buong bahay guys kasi nga malapit na piyesta dito. Pero wala naman kaming handa. Lilinis lang ako guys kasi baka may biglang dumating na bisita dito ay malinis yung bahay natin kahit wala tayong handa. Ngayon guys, unahin muna natin magsalang ng labahin sa washing para habang nagwa-washing magkukulkul tayo ng alikabok dito sa kabinet namin.
Guys, may kikwento lang ako saglit sa inyo guys. Nung 2011, may alaga akong matanda kasi naawa ako sa kanya kaya inalagaan ko siya. Mga saglit lang naman kasi nagkakilala kami noon nung bumaha. Ano bang 19 nung bumaha? Yun yung pagkatapos ng Ondoy, bumaha uli kasi sa amin dito. Nakalimutan ko kung anong ano yun, anong bagyo yung dumating dito sa amin na bumaha. Ano, may alaga kami tapos bago siya namatay guys, yung ibang gamit niya, binenta niya sa akin, yung patungan ng TV. Hindi ko na matandaan guys kung ano-ano pa yung naibenta niya sa akin. Tapos yung ibang gamit niya, pinamigay na lang niya. Ngayon, ito guys oh. Ito, sinauna pa ito guys oh, kasi ang kapal niya. Sinauna pa ito guys, 8 piraso ito. Tapos may mga platito, yung iba nabasag na. Yung iba hindi ko na alam kung saan ko nailagay guys kasi sa dami ng gamit ko ditong nagtambak. Kaya hindi ko na alam kung ano, basta ito lang yung nahalungkat ko. Ayan. Kasi nga naglilinis ako ng kabinet ngayon. Ngayon, iniimis ko ito guys kasi nga may idadagdag ako.
Ayan. Ayan, pinasukan na pala ng daga ito. Ayan, minsan lang kasi ako naglilinis ng mga ganito guys. Kasi nga, lalo na ngayon may alaga ako. Aray, aray, wag naman mabasag. Kasi alaala ko ito kay ano, kay nanay na alaga ko dati. Kahit saglit ko lang siya naalagaan guys. Ano, nakakamiss. Nakakamiss yung matandang yun. Hindi naman as in na ano, yung inaalagaan dahil may sakit. Yung parang nakasama lang namin siya sa bahay kasi iniwan na siya ng pamilya niya. Kaya sa amin siya tumira. Ay, nagsama-sama kami sa isang bahay na tinirhan namin kasi nga bumaha, naglipat kami ng bahay. Nagsama-sama kami tapos hanggang sa ano, umuwi na kami sa bahay, naiwan siya doon sa tinitirhan namin. Pero dinadalaw ko pa rin siya. Dinadalaw ko pa rin siya doon. Tapos ito, nung ano, patay na kasi siya ngayon guys. Kaya naalala ko lang siya. Mga bigay niya to eh. Oh! Naalala ko lang kasi siya guys kasi nakita ko tong, nahalungkat ko tong mga bigay niya sa akin. Ayan, mga sinauna pa ito. Ang dami niyang gamit nung bago siya namatay guys. Ang dami niyang mga gamit ng mga sinauna pa. Ayan, hinalungkat ko lang to guys kasi may idadagdag ako nito. Oh. Mga abo-abubot pa. Mga abo-abubot. Ayan, meron pa ako ditong pang ano sakit guys. Oh. Ayan, nung ano kasi guys, nung natuto ako magluto ng ano, natuto ako magluto ng puto. Sabi ko subukan ko magluto ng cake. Kaya ito, bumili ako nito kaso nga lang hindi ko na nagagamit kasi may alaga kasi kami guys. Wala nang panahon mag ano, mag-practice ng pagluluto. Ayan, ang dami ko ditong gamit na ano sa pagluluto. Ayan, ano, pag hulmahan ng ano bang pangalan yun guys? Nakalimutan ko. Ito hulmahan ng ano, ito oh, nakalimutan ko lang guys. Hulmahan ng ano bang tawag nito? Binili ko to kasi subukan ko sana magluto ng, naku guys, nakalimutan ko talaga kung anong ano yun. Comment na lang kayo sa comment section guys kung ano yun. Nablangko talaga yung utak ko. Ayan. Ayan, nagkasya na kanina kasi hindi magkasya siya. Ayan guys, naitali ko na siya guys. Itataas ko na siya uli dun sa itaas. Tinali ko siya para walang daga na makapasok. Ay, tingnan mo yung ningat-ngat ng daga oh. Kaya itinali ko siya. Ayan guys, tapos ko nang kulkulin yung taas at saka itong baba. Tapos ito taas at saka baba, naibalik ko na yung mga gamit. Ayan, nabalik ko na yung mga gamit, naayos ko na yung mga gamit guys. Oh, hindi na siya masyadong kalat tingnan. Ayan, maayos na siya tingnan. Tapos itong steamer ko guys, at tinanggalan ko na siya ng kahon para maganda tingnan. Ayan, bibili ako ng plastic na malaki para ibalot ko siya ng plastic na malaki. Balak ko nga sana yan ibenta na guys kasi nga hindi ko naman siya nagagamit.
Kasi nga, parang ayoko nang nag-aral kasi ako magluto ng puto guys, yung puto cheese, kaya ako bumili niyan. Tapos ngayon, parang tinatamad na ako magluto-luto ng ano, kasi balak ko nga sana magbenta ng puto cheese. Tinatamad na ako magluto guys kasi matrabaho, lalo na yung hulmahan ng puto. Pag nagluto ako, ang hirap hugasan kasi sobrang dami. Kaya tinatamad na ako magluto ng ano, kaya sabi ko ibebenta ko na itong steamer kong ito. Pero balak pa lang naman na ibenta. Bibili akong plastic para ibalot ko siya. Ayan, maganda na siya tingnan guys nung tinanggalan ko siya ng kahon. Maganda na tingnan yung aking kabinet-kabinitan. Ayan. Ayan, nalinis ko na yan guys. Bali, ito na lang lilinisin ko. Ayan, oh, makalat pa guys. Oh, kasi nag-agiw-agiw ako. Ayan. Ayan, oh, ang dami ko pang iimisin. Ayan guys, natapos ko nang imisin yung ano ko dyan, yung mga nakalagay ko dyan sa ano, sa cabinet na iayos ko na siya. Hindi siya katulad kanina na maraming kalat. Wala sa ayos yung mga ano, maraming mga nakalagay kung ano-ano. Ayan, natanggalan ko na yan ng alikabok. Ayan. Tapos yung steamer ko guys, oh, tinanggalan ko na siya ng kahon para maganda tingnan. Ang laki kasi ng kahon niya. Kaya ayan, gumanda-ganda siya tingnan guys nung tinanggalan ko siya ng ano, ng kahon. Bibili ko siya ng plastic na malaki kasi babalutan ko siya ng plastic. Ayan. Pati dito guys, ayan, naimis ko na rin yan. Natanggalan ko na rin yan ng alikabok. Tapos yung bubong namin, ayan, naagiwan ko na yan kanina. Ayan, bulok na yung aming ano guys kasi ang tagal na niyang yero na nga yan. Yero na yan. Natulo pa nga yan doon guys, oh. Ang tagal na kasi niyan. Ayan, mamaya guys, yung doon naman yung aagiwan ko doon sa may salasalahan namin at saka yung kwarto. Ayan guys, magsisimula na ako mag-agiw guys. Katatapos ko lang kasi magbanlaw ng aking anlawin. Ayan, hapon na ang pag-aagiw ko guys.
Ayan guys, natapos ko nang agiwan yung salasalahan namin. Ayan. Di ba ang linis guys? Ayan, pati yung mga picture frame namin, napunasan ko na rin yan. Yung kwarto-kwartuhan namin guys, bukas na yan kasi wala nang ano, wala nang oras, gabi na. Kaya bukas ko na yan lilinisin yung kwarto-kwartuhan namin at saka tindahan ko. Ayan. May isang anlawan pa ako dun guys, gabi. Ginabi na ako ng paglilinis. Kasi naglilinis, naglalaba. Kaya ayan, ginabi na ako ng pagtapos ng paglinis dito sa salasalahan namin. Ayan. Ayan, sobrang alikabok ng mga picture frame namin kanina guys.
Kasi nga, hindi kasi ako lagi-lagi nakakapaglinis guys kasi may alaga kami. Kaya bago sila malinisan, kalahating taon, minsan isang taon pa. <laughs> Ayan. Ayan guys, tingnan mo tong picture ng anak ko guys, oh. Kamukha siya ni ano dyan, kamukha siya ni Angel Locsin. Sumali yan siya ng ano eh, sa gala. Pero pag hindi naman siya, pag wala namang makeup guys, hindi naman siya kamukha ni Angel Locsin. Ano lang yan siya dyan, may makeup lang kasi siya kaya para siya mukha ni Angel Locsin. Anak ko yan na panganay ko. May asawa na siya. Ayan. Ito, nakalimutan ko to linisin guys, oh. Nakalimutan kong agiwan yung likod nito. Bukas na lang. Kasi nakakapagod na, gabi na. May aanlawan pa pati ako. Ang anak ko guys ay tatlo. Ito yung bunso ko. Ito naman yung pangalawa ko, lalaki, nag-iisang lalaki. Tapos siya ang panganay. Yan. Ayan guys, magpapaalam na ako guys kasi gabi na. May anlawan pa ako sa labas. Ayan. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo guys. Bye na muna guys.